Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ako, naka-duty ako ngayon dito sa Bike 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 Imus Branch yan. Nasa tapat po kami ng Robinson's Place Imus along Aguinaldo Highway. Yan, sa mga gustong bumili ng mga bikes dito tsaka bike parts and accessories, no. So anyway, for this video naman po, ito yung magiging part 2 ng aking vlog tungkol dito sa aking Sunpeed Spark na gagawin kong Aerobar Rigid Fat Bike yan. So <clears throat> sa mga di pa nakapanood ng part 1 ng video, lagay ko na lang sa link description yung part 1. Kasi nung Sunday lang yun eh. Ngayon kasi is Wednesday, April 2, 2025. Firstly, share ko muna sa inyo yung experience ko dun sa paggamit ng fat bike, no. Yung ano, <clears throat> yung hindi ko pa napalitan yung mga pyesa. Kasi ang ginawa ko lang dati dito, yan sa seat height, syempre mababa yung seat height nung sa una na mayari, tinaas ko. Pero hindi pa yun dati pinalitan ng saddle. Tapos yung manibela, yun pa yung dating 780 mm na Mountain Peak, tsaka yung stem na ano, yung halos wala ng haba, no. Yun kasi yung unang test ride ko nung hindi ko pa napapalitan. Syempre nanibago ako sa handling nun, no. At saka yung gamit ko pa yung 780 mm na lapad na handlebar, eh nakakatakot sumingit sa traffic. <laughs> Kasi nga sobrang lapad ng manibela. Hindi kasi ideal yung 780 mm na ano eh, na lapad eh. So from Monday hanggang ngayon, hanggang kahapon, ay tama ba? Hanggang Tuesday pala, kahapon pala, Tuesday. Yan, konti pa lang yung napalitan ko. Yan pa lang, konti pa lang yung napalitan ko dyan. Yan, so i-check natin, no, yung mga napalitan ko. <clears throat> Unahin muna natin yung cockpit, no, dito sa manibela. Dati nga, ito yung Mountain Peak na Eagle na may rise, may riser, tapos napakalapad, 780 mm. Ngayon, ABR na to. ABR na 580 mm na lang to. So, binigay lang sa akin to ni Lester Siron kagabi. So, shoutout kay Lester Siron.
Dahil inisponsoran niya <laughs> ako ng handlebar. Bali yung Mountain Peak Eagle na malapad, sobrang lapad na handlebar nandun sa kanya. Doon muna sa bahay kasi balak ko ibenta yun eh. <clears throat> Then wala na yung dating handlebar grips noon. Pinalitan ko ng Meroca, no. Ito yung galing sa MSIT ko na tinanggal ko. Yan, binalik ko na ano. Ayan, ginagamit ko na ulit. Yan. Kaya hindi ko dinidispose to o di pa binibenta kasi gustong gusto ko kasi yung comfort na paghawak dito eh. Saktong-sakto lang sa palad ko, sa preference ko. Yan. Kaya nung nilagyan ko ng ano tawag dito, yung grips na may kasamang bar ends, no, medyo lumapad na, no. Siguro nagmukha ng 600 mm, hindi na 580. <clears throat> Then next naman na pinalitan ko, syempre mahabang stem. Uno. Ito yung galing din sa MSIT ko kasi nga yung sa MSIT ko Paloma na. So nilipat ko lang dito, no. Yan. Nasa 130 mm ang haba, tapos negative 7 degree ang angle. Then ito naman pinalit ako ng Ragusa. Ragusa na headset yan. Then ano pa yung mga binago ko dito. Yung ano na lang, yung saddle. <clears throat> Heroic Heroic AS MM M22 na may butas sa gitna, malambot and flexible steel railings to. Yan, so far okay pa ano. So far mga first few rides okay naman. Hindi komportable naman, no. Then ito, yung Speed 1 na MTB clipless pedals, pinalitan ko muna ng ito yung nasa MSIT ko, yung Shimano 105 R7000 na carbon. Yan, wala pa kasi akong budget para dito talaga sa sa Sunpeed Spark na fat bike. Ang ginagawa ko muna, ini-swap-swap ko lang. For example, bukas gagamitin ko yung MC. Itong pedal na to, ililipat ko dun sa MC Tremor ko. Yan, ganun muna ang ginagawa ko dito. <clears throat> Yan, so far, yan muna yung pinalitan ko. Yan. Yan, ang first impression ko dito sa frame kasi, nung una kasi mukhang nalilitan nga ako dahil maikli yung seat tube. Size 17 kasi ito eh. Ideally dapat para sa akin size 19. Pero kasi nung binibenta na lang to dati ng 11.5, pinasukat ko muna tong top tube, yung actual top tube length. Nung sinukat nila kasi, parehas dun sa FCD ko na 570 mm ang actual top tube length. Kaya pumayag na kaya nag-decide na ako noon na bilhin to, itong fat bike na to. So, Ang magiging concern na lang ng time na yun, itong yung sa seat post kasi ito 400 mm. Kasi historically speaking, kapag size 17 yung frame, dapat 450 mm para sa akin. Ito kasi 400 lang. At saka ang nakita ko kasing concern dito, itong design na to. Kasi nga sobrang baba ng ano no, sobrang baba <clears throat> ng top tube. Pero ito kasi nilagyan ng suporta. Yan, additional material dito para hindi basta ano, kumbaga hindi basta-basta mababali. Yan. Kung titignan natin ito, itong stock ng Sunpeed na seat post na 400 mm, nakikita naman natin na hindi pa naman kita yung minimum insertion, no. Nung pinagtabi ko kasi bago isuksok to, siguro hanggang dito na lang yan. Hanggang dyan na lang yan. Yan, itong seat post dito sa 400 mm, no. So far okay naman, wala pa naman akong issue, ano, kasi ito yung concern ko eh. So far wala pa naman. Okay pa naman tong portion na to, no. Kasi yung dating may-ari, mga ganito lang yan siguro yung seat height eh. Sa akin kasi mataas eh. Ayan, at saka pinipilit ko kasing gayahin yung parang setup ng MTB ko dito. Kaso nga lang itong frame na to, nakikita natin na masyadong slack, no? Ito kasi mas slack kasi to kaysa doon sa MC Tremor ko. Kaya yung ginagawa ko dati sa MTB na dapat ito tapat dito sa BB shell, hindi na, kahit anong i-forward ko, hindi na gano, hindi malapit-lapit, no? Hindi na matapat-tapat. Yan. Then kahit na ano, no, kasi sa bagay setback naman to, no. Kahit na gawin kong zero setback, eh hindi pa rin ano eh, lalapit, lalapit pero hindi pa rin matutulad dun sa MC Tremor ko dahil nga dito sa dahil doon sa geometry ng frame, no. At saka ang isang concern ko kapag pinalit ako ng zero setback to, masyado nang lalapit dito. Masyado nang lalapit diyan kasi sinukat ko kanina yan eh. Halos magkaparehas lang. Yung reach lang mula dito hanggang dito, mas mahaba lang doon sa MC Tremor ko ng 10 mm kasi yung sa MC ko kasi nakapaloma stem, 150 mm. Kaya lamang lang ng konti dito. Eh ang problema ko, magiging problema ko naman pag nagpalit ako ng zero setback, masyado nang lalapit dito sa sukat na to. Bali, mapipilitan akong bumili ng Paloma stem din dito. Eh, mahal-mahal ang Paloma stem na brand new, mahigit 2,000. So ngayon, ito muna. Ito try ko munang i-adapt yung sarili ko dito sa ganitong current setup, dito sa Fatbike ko. So ngayon, naka-ano pa lang to. Naka rigid pa lang, wala pang aero bar kasi nga di pa ako nakakabili, no. Malamang ihuli ko na lang yung aero bar kasi ang inuna ko kasi yung drivetrain. So umorder na ako ng Umorder na ako ng L2AX naman kasi di pa ako nakakagamit ng L2 eh. So para magawa ko rin ng review, no? Kasi puro Shimano yung ginagamit kong drivetrain at saka dati yung micro niya eh. So umorder ako ng rear shifter na L2AX na 11 speed. L2AX na RD. Tapos Sunshine na 1150T na cassette sprocket. At saka yung chain Shimano HG601 na 126 links naman. Kasi wala dito sa bike, ubos na eh. Bike, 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 ubos na eh. Yan. Tsaka umorder na ako ng gulong na pinili ko na lang yung foldable na Chaoyang Sandstorm. Yan. Sa Cebu Ken Cycles. Yan. Tapos ang susunod naman yung crankset na Halotech. Mahigit 2,000 siguro, siguro over 2,200 na Pro Wheel. Papasukot ko pa kay Jello kung gaano kahaba yung spindle na required dito, no, kasi dalawang ano pala yan eh, dalawang sukat pala yan eh. Eh di pa ako familiar. Wala pa ako masyadong knowledge sa fat bike, no. Kaya papakonsulta muna ako kay Jello bago ako bumili yan, yung Halotech crankset sa fat bike. Yan, so ito muna yung ano, ito muna yung updates dito. So kung meron kayo tanong regarding dito sa setup ko ngayon, i-comment na lang yun sa comment section down below. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. <laughs> And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.